Kumakatok po ng tulong ang ina ng 12 anyos na lalaki sa Palawan.
Nakomatos ang bata matapos tamaan ng boga ang kanyang mata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Nananatiling comatose ang isang batang lalaki sa Palawan. Yan ay matapos siyang aksidenteng matamaan ng boga sa mata. November 25, alas 3 ng hapon, nanghuhuli ng tilapia at dalag sa ilog ang 12 anyos na si Junmark kasama ang isa pa niyang kaibigan. Ang dalawa nakakita daw ng isang improvised cannon o boga na pagmamay-ari ng isa ring maninisid.
Siyempre, yung anak ko po bata, sinilip siguro yung laman ng PVC. May PVC po kasi yung buga na yon. Sinilip po ng anak ko. Saka aksidente naman daw pong na kalabit siguro ang gatilyo. Tumama po sa mata po ng anak ko. Sa kaliwang mata niya po.
Bumaon ang bala ng boga sa bungo ni Junmark. Kaya hanggang ngayon, siya ay comatose pa rin at hindi pa pwedeng maoperahan. Dahil dito, desidido ang pamilya na kasuhan ang may-ari ng boga. Si Junmark ang panganay at sobrang malapit sa tatlong nakababatang kapatid.
Nagbiyahe po yung mga kapatid niya papunta dito para makita lang po siya, mayakap siya, mahalikan. Sobrang sakit po, ma'am. Makita yung mga kapatid niya. Pati yung mga kapatid niya po, walang tulog. Sige na lang iyak hanap sa kanya. Ginigising na po siya ng mga kapatid niya, "Kuya, mag-aral na tayo. Wala na kami tagabitbit ng baon natin, baon na ng tubig, ng bag ko. Wala na kami kasama magkain, pa mag-aral."
Masipag, tumutulong sa magulang, maaasahan sa bahay at mapagmahal. Ganyan ilarawan ni Nanay Janice si Junmark. Kaya labis daw ang sakit na makita ang sitwasyon ng anak. Kaya humihiling siya ngayon ng tulong.
Hingi pa ako ng kunting tulong sa prayer na rin po para sa anak ko. Sana makasurvive siya. Sana makayanin niya lahat. Hindi ko pa talaga kaya, ma'am, na mawala yung anak ko. Sobrang sakit po talaga tingnan. Bilang isang nanay po, sobrang sakit po.
Sa mga nais magpadala ng tulong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.